只怕我自己会爱上你。
Oh baby, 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 oh baby, baby, would you buning shikuni? <laughs>
在哪里，我一定会找到你。
Noong 2003 ay nakuha ng apat na Taiwanese ang puso ng maraming Pinoy dahil sa pagiging bahagi ng mga ito sa napakasikat na Meteor Garden na tumapos sa pamamayagpag sa Pilipinas ng mga telenovelang mula sa kanluran, especially from Mexico. Sa isang iglap mga idol ay nabuksan ng mga ito ang pinto para makapasok at mas tangkilikin ng mga Pinoy ang mga telenovelang mula sa ating mga kapitbahay sa Asia, lalo na mula sa Taiwan at Korea. May mahabang mga buhok, pormang bago sa mata ng nakararami, makikisig at magagandang lalaki na katulad ko. <coughs> Napakagaling pa ng marketing strategy ng management nila dahil kasabay ng pag-ere ng naturang telenovela ay ginawa na nilang tunay na boy band ang grupong kasama sa mga pangunahing characters ng kwento. Tinawag silang Flower 4 o mas sikat sila sa tawag na F4 dahil dito mga idol ay halos naging hitting two birds with one stone ang nangyari dahil habang nakakakuha ng success ang Meteor Garden ay kasabay din itong nai-promote ang F4 bilang boy band. Kaya naman ay naging superstars na agad ang mga ito ng halos overnight lang dahil sa tindi talaga ng pagtanggap ng mga viewers sa naturang programa. Kaya wag na nating punahin pa ang mga kabataan ngayong naguhumaling sa K-pop at musika ng mga ito na hindi maintindihan. Dahil noong araw ay mas naunang mabaliw ang mga tita, mga pinsan, kaibigan, kaklase at mga kapatid mong babae sa Mandopop o Mandarin Popular Music. At aminin mo idol na kahit mahilig ka sa mga banda, eh minsan mo na ring pinakinggan ang mga kantang Can't Help Falling in Love, Meteor Rain, I Can't Lose You, Season of Fireworks, Ask for More, at marami pa nilang mga kanta na hindi rin naman natin maintindihan ang sinasabi. Pero wala naman tayong ibang choice dahil maririnig mo talaga ang mga awiting iyan kahit saan ka pa magpunta noong araw. Kaya kahit sa ayaw at sa gusto mo, eh hindi natin maitatangging naging parte na rin sila ng ating masasayang alaala. Marami na nakagawa ng video tungkol sa cast ng Meteor Garden, pero magfo-focus lang ang kwento nating ito sa F4. Alamin natin kung paano sila nabuo at bakit nga ba ang bilis nilang nawala at nagkahiwa-hiwalay. Ano ang nangyari sa kanila at nasaan na nga ba sila ngayon? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol.
Nakilala natin ang F4 sa naging characters nila sa napakasikat na telenovela noon na Meteor Garden. Sila yung mga anak mayaman sa kwento na tila ba nakukuha ng mga ito ang kahit anong naisin. Pero alam nyo ba mga idol na sobrang kabaligtaran ito sa kanilang tunay na buhay. Meron sa kanilang lumaki sa hirap at hindi nagkaroon ng magandang kwento ang kabataan. Katunayan, bawat isa sa mga ito ay hindi nakaranas na magkaroon ng kompletong pamilya. Si Jerry Yan ay ipinanganak noong January 1, 1977. Maaga itong nawala ng ama sa edad lamang na 12 taong gulang na dahil nga sa pagpanaw ng ama nito ay kinailangan ni Jerry na maghanap buhay sa ganong edad para suportahan ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na babae. Hindi na ito nakapasok ng high school sa sobrang hirap ng buhay hanggang dumating na nga ang panahon na nagagawa na nitong manalo sa mga modeling competitions. Nagsimula na itong lumabas sa mga advertisements at mga music videos noong 1998 at pagpatak naman ng taong 2000 ay nagsimula na ito sa pagiging artista. Si Vic Zhou naman ay ipinanganak noong June 9, 1981. Hindi man pinalad na magkaroon ng buong pamilya dahil sa pagdidivorce ng kanyang mga magulang sa edad lamang niya na 6 na taong gulang. Eh maswerte naman na nagkaroon ito ng kakayahan na magpatuloy sa kanyang pag-aaral. Isa itong estudyante ng mechanical engineering noong araw na sinamahan niya ang kanyang kaibigan sa pag-audition sa Meteor Garden. Oo mga idol, sinamahan niya lang ang kanyang kaibigan pero sa kanya naman napunta ang project sa huli. Si Ken Zhu naman ay pinanganak noong January 15, 1979. Hindi rin ito pinalad na magkaroon ng buong pamilya dahil nag-divorce din ang mga magulang nito sa edad lamang niya na 10 taong gulang. Napunta siya at ang kanyang kapatid sa pangangalaga ng kanyang ina na para itaguyod sila ay iniwan muna sila ng kanyang ina sa Singapore. Kinailangan kasi nito magpunta ng Thailand at Pilipinas para maghanap ng trabaho. Lumaki talaga sa hirap mga idol si Ken. Katunayan niyan mga idol ay nagtatrabaho ito bilang waiter nung madiscover ito ng isang producer. Nakasama pa niya si Jerry Yan sa isang project bago pa magsimula ang Meteor Garden. Si Vaness Wu naman ay ipinanganak noong August 7, 1978 sa Santa Monica, California. Hiwalay din ang mga magulang nito kaya noong mag-drop out si Vanessa sa kanyang pag-aaral ng college ay pinili nitong manirahan sa kanilang bansa sa Taiwan. Nagkasama-sama ang apat noong mapiling gumanap sa pinakaunang live-action television adaptation ng Japanese manga series na Hanayori Dango o Boys Over Flowers. Sila ang gumanap dito bilang Flower 4 na grupo ng mga anak ng mga pinakamayamang angkan sa Taiwan, mga poging katulad ko. Pero mga arogante sila dito at mga bully. Si Jerry Yan ang gumanap bilang Dao Mingsi, si Vic Zhou bilang Watsilei, si Vaness Wu bilang Mitsuo at si Ken Chu naman bilang si Simen. Kinakatakutan sila ng mga estudyante sa kanilang school hanggang isang araw ay may babaeng nagngangalang Shansai ang nagpakita ng tapang at hindi nagpatinag sa kanila. Kaya naging dahilan yon para makuha nito ang respeto ng apat. At kalaunan nga ay nasungkit din ito ang damdamin ni Dao Mingsi. Si Watsilei ang unang gusto ni Shansai, pero kalaunan dahil na rin sa pangungulit ni Dao Mingsi ay nakuha din nito ang damdamin ng dalaga. At doon na nga umikot ang istorya na tulad ng ibang telenovela eh tungkol ito sa love story ng isang mahirap at isang mayaman. Ang pinagkaiba lang siguro ay sobrang bago sa ating mga mata ang ganong itsura ng mga gumaganap na tipong parang ginawa talaga ito para akitin ang mga kabataang kababaihan. Naging patok sila sa iba't ibang bansa sa Asia, lalo na nga sa Pilipinas na nasanay tayo dati sa mga telenovela na mula sa Mexico. Suking-suki noon si Thalia na siyang nagpatangkad sa mga tatay at tito mo. Tapos sa music naman ay sobrang kinababaliwan din noon ang mga boy bands mula sa US at Europa. Kaya sa paglabas ng F4 bilang boy band ay naging kakaiba din ito noong panahon na yon na dahil na rin sa tagumpay at na-set up nilang kasikatan ng Meteor Garden ay hindi sila nahirapang makamit ang matinding success at kasikatan sa pagpasok nila sa mundo ng musika. Sa pagbuo kasi ng Meteor Garden noong 2001 ay ginawa nilang totoong grupo ang Flower 4 o F4 na mga pangunahing karakter sa naturang kwento. Agad silang pinapirma na kontrata sa record label na Sony Music Taiwan at inirelease ng mga ito ang kanilang debut album na Meteor Rain noong August 28, 2001. Madalas marinig sa Meteor Garden ang iba't ibang kanta mula sa album na ito, kaya hindi na nakapagtataka na bumenta ito ng malaki sa Asia, lalo na nga mga idol sa Indonesia na pumalo pa nga sa 300,000 copies ang nabenta. Pero kahit sobrang sikat nila sa Pilipinas mga idol, eh hindi naman ito naramdaman sa benta ng album. Sobrang talamak din kasi dati ng bentahan ng mga pirated copies. At sa sobrang success na nakuha ng telenovelang Meteor Garden ay nasundan pa yon ng pagpapalabas ng Meteor Garden 2 na halos kasabay din ng pag-release ng pangalawang album ng F4, ang Fantasy Forever noong December 18, 2002. Ang problema lang mga idol ay hati na dito ang atensyon ni Vic Zhou dahil nag-release na rin ito ng kanyang solo album na Make a Wish sa parehas na taon. Nasundan yon ng malawakang tours ng grupo sa iba't ibang parte ng Asia noong 2003. Pero kasamaang palad, dahil na rin sa namumuong tensyon sa apat, eh pansamantala muna silang nagpahinga bilang boy band pagkatapos ng tours na yon. Mas nag-focus na ang mga ito sa kani-kanilang solong karera. Naglabas ng successful na debut album si Jerry Yan noong 2004, ang Jerry For You, na nagbigay sa kanya ng Best Album at Best Newcomer Award sa ginanap na China Top Music Awards na nasundan din ng kanyang pag-arte sa isang romantic comedy film na Magic Kitchen sa parehas na taon. Nakasama din ito sa successful na medical drama na The Hospital noong 2006. Si Vaness Wu naman ay nagdebut din sa pag-arte sa pelikulang Star Runner noong 2004. Tapos nagkaroon ito ng collaboration sa isang Korean singer noong 2006 na tinawag na Kangta and Vaness. Nag-release din si Ken ng debut album na On Ken's Time noong 2005 na nasundan naman ng paglabas ng kanyang sariling libro na tinawag na Delicious Relations noong 2006. At syempre ay pinasok din ito ang pag-arte na nakasama pa nga ito sa isang pelikulang Pinoy na Batane sa Dulo ng Walang Hanggan na kasama si Miss Iza Calzado. Pumasok din sa pag-arte si Vic Zhou Na sinabayan pa nito ng paglalabas ng kanyang pangalawang album na Remember I Love You noong taon ng 2004 at pangatlong album naman na I'm Not F4 noong taon naman ng 2007 na nagpapatunay na hindi maayos ang sitwasyon ng grupo. Nagkaroon pa ang mga ito ng project sa parehas na taon ng 2007 pero ang problema mga idol ay hindi na nila magamit ang pangalang Flower 4 o F4 dahil kahit pinayagan silang gamitin ito noong una ng publisher na nagmamay-ari ng copyright ng Meteor Garden ay nagbago ang lahat ng ito. Nagsagawa din kasi ang Japan mga idol ng kanilang sariling bersyon ng Meteor Garden. Kaya nangamba ang publisher na magkaroon ng pagkalito ang mga viewers, lalo na at nagsimula na din gumawa ng sariling bersyon ang iba't ibang bansa na F4 din syempre ang tawag sa mga pangunahing tauhan sa kwento. Kaya no choice talaga ang grupo kundi ang magpalit ng pangalan. Kaya mula noon ay tinawag na silang JVKV na kinuha naman sa mga initials ng kanilang pangalan. Sa panahong yun na sobrang ingay ng balitang nasa bingit na umano ang grupo ng pagkadisband ay nabuhayan naman ng dugo ang kanilang mga fans noong naglabas pa ang grupo ng kanilang pangatlong album, ang Waiting For You noong December 28, 2007. Pero kasamaang palad mga idol, eh ito na rin ang kanilang naging pinakahuling album. Nagbreak na ang mga ito ng tuluyan na nagkaroon lang saglit ng reunion noong 2013 at 2020. Ayon sa interview kay Jerry Yan at Vaness Wu, ay selos at pagkakaroon umano ng unfairness ang dahilan ng pagkasira ng kanilang grupo. Tama lang umanong pagkakataon yon para tapusin ang lahat dahil sa huli umano ay hindi na sila masaya sa kanilang ginagawa. Sinisigurado naman ng mga ito na maayos sila ngayong apat at walang galit o sama ng loob sa isa't isa. Hindi rin naman kasi tumigil mga idol ang karera nilang apat. Naging sobrang successful pa rin ang mga ito bilang mga solo artist, mapapelikula, teleserye o musika man yan. Si Ken Zhu lang siguro mga idol ang medyo hindi pinalad dahil na rin sa nagkaroon ito ng chronic pain disorder na fibromyalgia. Tumigil ito sa pagtanggap ng mga projects at ito rin ang dahilan ng hindi niya pagkakaroon ng anak. Inamin din ito na nag-struggle siya financially sa kawalan ng hanap buhay kaya nagsimula ito magbaka sakali sa paggawa ng content sa YouTube noong 2021 pero itinigil niya naman ito kalaunan. Samantala ay kakasimula lang ng teleserye ni Jerry Yan na The Forbidden Flower sa ABS-CBN nito lang June 2023 kung saan nga idol ay napansin ng marami na sa apat na F4 ay tila ito lang ang hindi tumatanda para kasing walang nagbago sa itsura nito, lalo na at gamit pa rin nito ang kanyang trademark na hairstyle. Kaya siguradong marami na naman itong pinapakilig na mga matandang dalaga, este mga tita pala. Hindi naman papahuli si Vic Zhou na may teleserye din ngayong 2023, ang Be With Me. Tapos noong August 6 lang ngayong taon na ito ay naipanalo ng mga ito ang kaso laban sa kaibigan nilang nang scam sa kanilang mag-asawa na inabot din mga idol ng 34.4 million New Taiwan dollars o mahigit na 60 milyong piso. Si Vaness Wu naman mga idol ang masasabi nating nagkaroon sa kanilang apat ng malalaking projects dahil na rin siguro sa kakayahan nitong magsalita ng English. Nagkaroon ito ng collaboration sa mga tulad ni Beyonce, Bruno Mars at frontman ng One Republic na si Ryan Tedder. Naging judge din ito ng Asia's Got naging bahagi din ng ilang malalaking pelikula tulad na lang ng IP Man 4 finale. Si Vaness din mga idol ang naging pinakaaktibo sa musika na nagawa nga nitong magkaroon ng kabuuang 10 studio albums. Matagal na ring nawala sa eksena ang F4 at hindi natin masasabing nakarating sila sa kalingkingan ng na-achieve ng usong-usong K-pop ngayon. Pero para sa mga lumaki sa era nila, especially sa mga ipinanganak noong 80s at 90s, eh hinding-hindi nila makakalimutan ang panahong pinagharian ng F4 ang mainstream sa Pilipinas. Mananatili silang malaking parte ng alaala ng ating kabataan. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.